Kung sa C S V, panibagong araw, panibagong kwento. Usually, napupunta tayo rito sa may Intang Lake sa Pantabangan kapag tuyo yung bahagi ng ito ng hanging bridge. Pero ngayon, mataas ang tubig at enjoy pumunta. Papakita ko sa inyo ngayon kung anong pagkakaiba kasi merong thrill mamaya pag pumanik tayo doon sa may hanging bridge. Ang uh, lumang bayan ng Pantabangan ay nandoon sa somewhere sa gawin na yan na tinuturo ko. Kung makita nyo, sementado yung kalsada, tapos tubig na. Ganyan kalalim. Tapos ayan sila sir ngayon, uh, nagbabanding sila dito. Ayan sila sir, nag-enjoy sila ngayon dito. Lapitan natin sila sir. Ayan. Sarap ang hangin, tamang uh, chillax lang ngayong uh, araw na ito. Ayan. Mamaya sir, maliligo ba kayo dyan? Hindi naman. Ayan, maliligo sila sir. So malamig ngayon yung hangin dito, tapos tamang kwentuhan, tapos tamang uh, chill lang, enjoyment. Ayan sila sir. Merong family na nag-gather dito. So enjoy talaga ang pumunta rito sa may Intang Lake. Ngayon, tatawid na tayo dito sa may view deck. Pupunta tayo doon, tatawid tayo sa high bridge. Tara, papakita ko sa inyo yung view sa baba na pinanggalingan natin dito sa taas. Tara po! So, sa mga takot sa heights, subukan nyo rito sa may hanging bridge ng Intang Lake sa Pantabangan. At uh, mahangin, nakaka-enjoy pumunta and the same time nakaka-relax. Tara, lumakad na tayo. So usually, itong area na ito ay dry kapag naglalakad, pero ngayon makikita ninyo na abot na yung tubig sa malapit na part doon sa may sementadong kalsada. Pinanggalingan natin sa baba. Ayan, malakas yung hangin ngayong oras na ito. At uh, parang dagat yung makikita ninyo. So, ayan yung uh, videographer natin kanina. So, si Allen. Kapag uh, kasama natin siya, siya kumukuha ng video natin. So, naturuan na rin natin at nagpa-vlog din yan. Lakad ka na rito kahit natatakot ka. You know, tapang! Kung nakita ninyo, ay nilakaran natin kanina na hanging bridge. Ang maganda rito, kapag napunta ka sa view deck, usually mainit ang panahon dito. Pero ngayon, dahil Disyembre, ay mahangin. At punta na tayo dun sa taas. Tara. Pag napagod ka sa paglalakad mo sa baba, pwede kang mag-relax dito. Picture taking. And then, muni-muni. Enjoy the view. Mountain, the trees.
Or, pwede ka maupo, mag-isip at mamahinga.